Araw, Kabola, sa video nito, Kabola, pag-uusapan natin ang Gilas po ni sasabak, Kabola, dito sa Asia Cup, Chris Ross, and of course yung situation po ni Schonny Winston, and of course pag-uusapan din natin ang Meralco Bolts, Kabola. So mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. So mag-start na nga po. Ito pong Gilas Pilipinas, Kabola, dito po sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup. Ang mga kalaban nila sa elimination round will be Chinese Taipei, may Australia, Kabola, and then may Iraq, Kabola. Of course, nakita naman natin, Kabola, it seems like Brownlee is uh, ready, Kabola, to lead this squad. I'm actually excited, Kabola, to watch them. Although, of course, mas maganda sana kung meron kay Sotto, Kabola. Pero tingnan din natin, parang may mga improvements kasi na maayos tong si A J Edu. So, isa sa mga players na inaabangan ko talaga dito, Kabola. Although, of course, ang bibigat ng kalaban nila, mabigat yung New Zealand, Kabola, di ba? And even Chinese Taipei, dapat pag-ingatan po nila yan, Kabola. Now, um, in terms of international competition, Kabola, Meralco po ulit, Kabola, ay sasali sa E A S L. First, I commend them, Kabola, for joining again, Kabola, di ba? Kasi tumanggi daw ang San Miguel Beermen na T N T, Kabola, um, mas gusto din nilang uh, mag-focus na lang po sa P B A. At the end of the day, Meralco kasi out of lahat na nakikompete po sa E A S L, Meralco yung maganda yung performance. So, okay naman, Kabola, nauulit sila. I just hope, Kabola, that the fans, especially po of the P B A, will give all-out support to, to Meralco Bolts na solo po ngayon, Kabola. Di ba? Although medyo hindi uh, favor sa kanila yung current na magiging format ng paparating po na season kasi mauuna yung All-Filipino Cup. So parang talagang magbibuild sila ng chemistry from scratch, Kabola. Pero again, uh, we trust the coaching staff of Meralco Bolts. Almost nakapasok sila sa semis last time, Kabola. So bigyan ulit natin ito ng opportunity, Kabola, Chris Newsome and the crew, for them to prove their worth, Kabola, dito nga po sa E A S L. Chris Ross, Kabola, gusto niya pong magkaroon pa rin o maglaro pa rin po sa P B A. Parang ano to eh, guard version na siya, naging guard version na siya, Kabola, ni Rafi Reavis. Although five, more than five years pa rin naman po yung agwat nila. Pero still, Kabola, di ba, um, matanda na siya, <laughs> di ba, Kabola? Although of course, sa final, sa semis, Kabola, may mga maganda siyang game. At yun, I think, ang um, kumbaga ginagamit niya ngayon to say, Kabola, that he deserves another contract extension instead of retirement, Kabola. Pero para sa akin lang, Kabola, even with those performances, I think the logical choice, even for him, is to actually retire na, <laughs> Kabola. Pero kasi age is age eh, Kabola. Hintayin pa ba niyang may babalda po na parte ng katawan niya, Kabola, di ba? Pero pwede rin kasing gawin ng San Miguel Beermen talaga dyan is they will uh, extend him, pero the plan is for him to be used po as a trade chip, Kabola. Kain muna tayo ng mga fans, pa-shoutout Sir Ronald Urbicidad. Pa-shoutout sa susunod mong vlog, idol watching from Jeddah. Ito po si Joel De Guzman. Trade Erram tapos kunin ng T N T si Brandon Bates. So parang Erram Trade nila para makuha po. Imposible yan eh. Meralco Bolts, they know the importance. Bates is their main center, especially with the in- injury prone po itong si Almazan, Kabola. So, mahirapan yan, Kabola, makuha po ng T N T si Brandon Bates, Kabola. Now, ito na, Winston, Kabola. Yan, meron na naman pong player nag-iisip, Kabola, na baka hindi naman talaga P B A po ang pang long term niya, Kabola. Schonny Winston nga po yung susunod dyan. After his first two years, yung, yung two years na kontrata niya, Kabola, yung unang offer daw po ng Converge, hindi siya masaya, Kabola. Sa palagay niya, mas mataas pa yung value niya, Kabola, kaysa dun sa kontrata po na offer po sa kanya. So, of course, karapatan again po ng player yan, Kabola. If they assess, Kabola, that deserve more, then they negotiate, Kabola. Ang kagandahan lang dito daw po sa Converge, Kabola, eh willing naman silang makinig, Kabola, di ba? Pero kailangan lang daw umuwi ni Winston mula po sa U S para pag-usapan, Kabola. For me, Kabola, of course, um, for the sake of parity of the league, I hope magkaroon po ng contract extension, no? Magkaroon po ng new contracts, Schonny, Kabola, with Converge, di ba? Kabola, sa mo, gusto mo bang manatili sa Converge? Comment lang po sa baba.